Goodbye, International Driving Permit.
Oh, yeah.
Hello, Hong Kong Driver's License. Soon, isang step na lang. Makukuha na niya yon. <laughs> Yay! Diyan na siya. Ah! <laughs> Eh, yung ngiti niya, ngiting tagumpay. <laughs> Aray, <laughs> congrats! You made it! Alay, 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 alay. Ay, <laughs> tuwang-tuwa din yung isa. Ala, ala, congrats din daw, sabi ni Toby. Congrats daw. Ay. Sa wakas, tapos ka na sa first step ng driving license mo. Next step na yung actual.
Ay, hindi
Hindi pasa. Oo. Kasi guys, nag-first tryout siya. Nag-fail siya. Ngayon, ooh.
Hindi ko nakita yung kwan.
Non-school pa yan, ha. Hindi talaga siya nag, ano, agency. Wala siyang school or agency. Sariling sikap.
Oh, yeah.
Sariling sikap. Oo, sige na, sige na, sige na. Oo na, oo na, oo na. Totoo na yan. Nagbunga na rin yung paghampas mo sa ulo mo ng libro. <laughs> O, sige na, ayan na yung susunod niyang exam, yung actual na, guys. Sa June naman ito, sa June.
Dito, July.
So, sa mga nagbabalak dyan kumuha ng Hong Kong driver's license.
Yan. 6/19,
Sa June 19 ang exam niya na susunod, sa actual. I think kayang-kaya na niya yun kasi Oo, napaka-professional naman nitong si Michael pagdating sa driving.
Ibang lugar na.
Kaya lang kailangan niyang mag-driving lessons within 6 months.
Meron ulit, oh. Meron ulit. Yan ang Re-reviewin ko.
Oo, ang reviewer niya. Sige, kaya natin yan ulit, mahal ko. Aja, happy. Congrats ulit.